Mga dahilan bakit humihina ang regla. Ang una niyong dapat alamin ay kung kayo ay buntis. Meron tinatawag na implantation bleeding. Pag nag-i-implant ang inyong baby sa matres, nagkakaroon ng konting pagdurugo. Kung kayo naman ay umiinom ng contraceptive pills, expected na ang regla ninyo ay mas konti kesa sa dati. Mababa kasi ang level ng estrogen at hindi kumakapal ang lining ng matres kung saan nanggagaling ang regla. Kung kayo ay bata pa, nasa age of puberty, halos kakaumpisa nyo palang magregla, kuminsan mahina din ang regla. Ang dahilan nito ay dahil meron pa rin kayong hormonal imbalance. Pwede rin mangyari ito pag malapit na ang menopause. Bumababa na rin ang level ng estrogen at kumukonti din ang regla. Kung ikaw ay na-stress, kamukha ng mental stress, nagkaroon ka ng mabigat na problema at palagi ka nag-iisip, o kaya meron kang physical stress, nagkasakit ka na matagal, pwede itong makaapekto sa dami ng regla dahil hindi ka nag-ovulate at nagkakaroon ka ng hormonal imbalance. Kung sobra ang iyong exercise, ikaw ay isang athlete, isang ballet dancer, na nag-exercise ka na more than one hour per day, ito ay nakakaapekto sa iyong hormones. Pwedeng hindi ka magregla na matagal o kung magregla ka naman, ito ay kokonti. Kung ikaw ay nagda-diet at biglaan ang iyong pagpayat, pwede ka rin magkaroon ng hormonal imbalance, kaya pwedeng kumonti din ang iyong regla. Ang pagkakaroon ng P C O S or Polycystic Ovarian Syndrome ay isa ring dahilan kung bakit pwedeng maging konti lang ang iyong regla. Kung may problema sa thyroid, marami ang thyroid hormone o may hyperthyroidism, pwede rin maging konti lang ang regla. Kung tumataas ang prolactin dahil sa breastfeeding, nipple stimulation o may bukol sa pituitary gland, pwede rin magkaroon ng hormonal imbalance at hindi magregla ng normal. Kung ikaw ay naraspa na dati, pwede magkaroon ng peklat sa loob ng matres at ito'y pwede maging dahilan ng pagkawala ng regla o pagkakaroon ng kokonting regla. Ang tawag dito ay Asherman Syndrome.